Mga Pilipinong tagahanga ng musika, humanda. Idineklara ng American alt-rock band na Culture Wars ang Pilipinas bilang kanilang bagong paboritong lugar para tumugtog. Mula sa pagbubukas ng Maroon five hanggang sa pag-rock out kasama si LANY, na in love sila sa sigla ng mga Pilipino, ang lokal na kultura, at syempre, sisig at lechon sa Let's their unforgettable experience in mga saloobin sa malaking pagbabalik ng musikang rock. According to Alex Dugan, the Philippines is now their N W favorite place to play, and David Grayson agrees, saying that any excuse to come back to Asia is amazing. But what makes the Philippines so special to them? Let's find out. Imagine performing in front of a massive sea of lights, thousands of Filipino fans waving their phones in unison. Inilarawan ito ni Caleb Contreras bilang pinakamalaking crowd to date. Ibinahagi niya na kahit tumingin siya sa mga larawan, hindi pa rin siya makapaniwala kung gaano kasurreal ang sandaling iyon. And their journey didn't stop there. Culture Wars also had the incredible opportunity to be the front act for Maroon Lima at the S M Mall of Asia Arena. But if there's one thing they regret about that tour, it's that Manila was the first stop. According to David, he wishes it was their last stop so they can't go out with a bang. To the best, David, don't worry. Para sa huli, ngayon let's talk about something just as important as the music, food. Alex Dugan proudly calls himself a Sisig King. He first fell in love with sisig at a Filipino restaurant in Austin, Texas, but when it closed, he went years without it. So when he finally got back to the Philippines, he made it his mission to eat isa and as much sisig as possible decision. Si David naman, hindi nakakasawa sa sikat na lechon ng Cebu. Grabe, guys, magandang panlasa sa pagkain ang mga rockstar na ito. At hindi lang pagkaing Pinoy ang gusto nila, binanggit pa ni Dillon na fan siya ng Filipino rock legends na Kamikazee and Journey. Now let's talk music. Culture Wars' latest single It Hurts is making waves, and guess what? It was created at lightning speed. Ayon kay Alex, nagsimula ito bilang isang simpleng acoustic idea, pero sa loob ng isang linggo, sumabak ang buong banda at boom, ito ay naitala sa loob lang ng dalawang araw. Maraming tagahanga ang nagsasabi na ang It Hurts ay may nostalgic na siyamnapu as vibe, at hindi aksidente iyon.
Lumaki ang Culture Wars na nakikinig sa mga banda tulad ng Oasis at Third Eye Blind, upang ang klasikong impluwensyang alt-rock ay natural na lumiwanag sa kanilang musika. But here's the big question, nagbabalik na ba ang rock music? Ayon sa Culture Wars, ang sagot ay isang matinong oo. Ipinunto ni David na ang mga pop at rap artist ay gumagamit na ngayon ng mas maraming live na instrumento na nagpapasaya sa mga tagahanga tungkol sa hilaw, tunay na tunog ng rock na iyon. Samantala, ipinaliwanag ni Josh na sa edad ng digital music, ang mga live na rock band ay namumukod tangi dahil walang makakapalit sa enerhiya ng mga tunay na instrumento na tinutugtog sa entablado. At sang-ayon si Dillon, kapag naghalo ang mga elemento ng rock sa mainstream na musika, malamang na magtitik sila. Kaya hindi mamamatay ang rock and roll. With rock music making a huge comeback, what's next for Culture Wars? Well, David dropped a little hint: when they finally go on their own headlining tour, they want the Philippines to be their grand final. Could this mean a full-blown Culture Wars concert in Manila and so Cebu?